Ngayon, pag-uusapan naman natin yung bulutong o chickenpox. Okay, sobrang daming cases nito ha sa mga pasyente ko, mga bata, matatanda, ano, naapektuhan ng chickenpox. Okay, so ano bang nangyayari? Paano pa ito nakakahawa? Okay, usually ang chickenpox ay five to ten days ang incubation period, no? So yun yung panahon na sobrang nakakahawa sila. Hanggat meron kang lesion o meron kang bump, maliit na vesicle, sobrang nakakahawa ka. Kasi pag yan pumutok na andun lahat ng mga herpes zoster virus, kakalat yun sa air, malalanghap or didikit sa mga tao, pwedeng mahawa yung mga pasyenteng hindi pa nagkakaroon ng chickenpox. Okay, ang kinaganda naman ng chickenpox, once na magkaroon ka nito, hindi ka na ulit magkakaroon yan. Meron ka ng permanent immunity. Ah, however, yung chickenpox, para yung forever mo. Dumidikit lang yan sa nerves mo, tapos later on, magiging reactivate siya ulit. Ang pag-manage sa chickenpox, pinapainom yan ng mga antiviral medication, mga acyclovir, para hindi dumami. Tapos, syempre, less lesion, less mga pikas-pikas sa katawan. Bukod sa medication, meron ding vaccine dyan na varicella vaccine. Pagka mga gusto nyo, pwede kayo magpaturok sa akin o mag-P M sa akin. Sa mga nagkaroon naman ng mga pikas, no, nagtatanggal din ako ng mga marks niyan. Okay?